Natukoy na po ba sino itong mga armadong lalaki na sinasabi nga pong naka-encounter po dito?
Sa anong insidente po, saan anong particular na insidente po, sir? Doon sa ano?
Dito po sa demolition at saka yung sa ano po, ma'am, doon sa parang about doon sa mga media na nag-cover po dyan.
Yeah. Okay. Regarding po dun sa complaint ni Ma'am Rowena Quejada. Opo. Itong alleged na nutok kay at nanakot kay Madam Rowena ay sumuko na po sa ating himpilan ng pulisya. At ngayon ay naghumarap na ng kaso po. Na-inquest na po sila kahapon po.
Just for the record, mga kapatid, ito pong si binanggit po ni ma'am na Rowena Quejada is from K5 News, Olongapo FM. Tama ho ba?
Tama po ba? Tama po yun, sir.
Opo.
Tama po.
Sino-sino po itong mga armadong lalaking ito, ma'am? Kasama rin po ba sila dun sa nangyaring demolition?
Ang sabi ng mga sumuko na ay opo, kasama po sila doon sa sumuko doon sa insidente na Ma'am Rowena. Dahil hindi naman po siya sinaktan, na napagbantaan lang po. But aside from doon kay Ma'am Rowena, doon during the demolition, may mga armado nga na nakahalo doon at nasampahan na rin ang kaso ng ating himpilan. Dalawa, nakuha ang dalawang humalo doon sa demolition at nakuhanan po sila ng baril. At nasampahan na rin po sila ng kaso sa ating sinampahan na rin po sila ng kaso po, sir.
Opo. Mga humalo dito sa nangyaring demolition. Balikan lang po natin mga kapatid kasi kung maalala po ninyo, naging talagang ano po ha, magulo yung nangyari pong demolition dito sa may Angeles, Pampanga. Bakit lang po ba nag-demolish? Ano po ba yung dinedemolish, Major?
Based on the request of Ma'am Sheriff Elizabeth Di Marasigan, ini-implement lang po ni Ma'am Marasigan yung writ of execution sa Barangay Anunas with Arab case number 332 Papa 91. <clears throat> Tatlong ano to eh. Nag-request po sila sa ating kapulisan through the regional, our mahal na regional director na Police Brigadier General Jose Hidalgo, down to sa ating City Director, Police Colonel Amado Mendoza, and then down to sa aking himpilan na nakakasakop na po dito sa ating Anunas. And binibigyan po ng nag-request po ng police assistant si Sheriff Marasigan and it was granted, and at tayong mga kapulisan ay naatasan na mag sagawa ng police assistant to maintain peace and order po sa Barangay Anunas po habang ginagawa ang demolition po ng Clark Hills po, Sir Mon.
Opo. Mabalik lang po ako dito, no, sa insidente nga po ng mga alleged harassment sa mga journalist. Dalawa po kasi yun, mga kapatid eh, no? Bukod po kay Ma'am Rowena, meron pa pong isa, yung Joanne Manabat from Rappler, just to put it on record. At bukod po sa dalawa, meron pa po bang mga natanggap po na insidente na nagreklamo po na naharas din po sila?
Sa ngayon po, Sir Mon, sila lang po recorded na nandito, na nag-complain dito sa ating himpilan po during the duration of the demolition po, Sir Mon.
How about yung mga Opo, I understand.
Si Ma'am Rowena lang po.
Bukod po dito, may mga ilang residente rin daw po pala na nasugatan dito sa nangyaring demolition, Major.
Opo, marami po. Marami po. Marami po tayong nandun po na ginagamot ng una din.
Ilan pa po?
Meron pa po tayong tatlo na binaril ng isang Australian national na suspect sa pamamaril doon sa loob ng habang nagsasagawa ng roving ang mga tao ng Clark Hills, Sir Mon.
Okay. Medyo alarming yun ha. Natapos na po ba yung demolition technically, ma'am?
Hindi pa po, ma'am, hindi pa. Ay, hindi pa po, sir. Hindi pa po. Continue, continue pa rin po ang demolition po. Hanggang today po, Sir Mon.
But this time, how are we assuring the residents and the public there na hindi na po mauulit yung nangyaring marahas na insidente?
Ay, opo, ang ating kapulisan naman po, Sir Mon, ay nag-maintain talaga ng peace and order po, no? We maintain maximum tolerance kahit na anong ay hindi po tayo both sides ay ating pinapanatili na maging mapayapa ang pagsasagawa ng writ of execution and demolition ng Darab, Sir Mon.